Today is uh, April twelve, uh, day nine ko dito sa MARINDUQUE. And our, unfortunately, um, may bagyo. Uh, actually, kahapon pa pumasok si yung unang bagyo for the twenty, for twenty twenty-three, si Amang. Amang yung pangalan ng bagyo. Hey, what's up? Uh, good morning, guys. Um, today is uh, April twelve, uh, day nine ko dito sa MARINDUQUE. And our, unfortunately, um, may bagyo. Uh, actually, kahapon pa pumasok si yung unang bagyo for the twenty, for twenty twenty-three, si Amang. Amang yung pangalan ng bagyo. Pero so far, okay naman. Hindi naman siya ganun kalakas yung ulan. Pero ayan, oh. Oh, ha? Yee! Palabas tayong konti. Ayan. Maulan. Kagabi, sobrang malakas yung ulan kagabi. Ayan. Good thing na nakapag-beach na kami kahapon. At uh, pinagbigyan kami ng magandang araw kahapon. Nakapag-island hopping pa kami kung saan saan kami pumuntang mga beaches, ganyan. At uh, ayun. So supposed, supposedly mag, mag-beach pa kami ngayon. Eh kaso wala. Canceled yung pagbiyahe sa mga bangka, sa barko. Actually, sa pier, canceled din yung mga barko. So siguro mga abutin pa <laughs> ng mga ilang days dito. Pero okay lang. <clears throat> Marami namang makakain dito. Mga pipitasin mo na lang. Ayan. Ito yung lugar ni Gani. Sobrang ganda rito, guys. So yun, sige. Medyo lumalakas na yung ulan. Masaya lang, sobrang saya lang dito. Kahit may bagyo. Peace out. Hang loose. <laughs> Bye. Tapos ito si nanay. Happy-happy lang. <laughs> Ayan, ito. Oh. Ano ba niluluto mo dyan?
Fried fish.
Oh, yes. Ang sarap nito. Fresh na fresh, ha? Dalagang bukid. Oh, di ba? Oh. <laughs> Umuusok pa galing sa freezer.
Umuusok galing sa ref. Fresh na fresh daw yan, ha?
<laughs> Freezer. <laughs> Hindi, kahapon fresh pa siya. Bigay, bigay, di ba? Bigay ng,
At ito, nagluluto kami ng shell.
ang tawag dyan?
Punaw.
Punaw. Um,
At ito, may binili ako sitaw.
yan, oh. Fresh na fresh din. Kapipitas lang kahapon.
At may pinitas ako kamatis.
<laughs> Oh, di ba? Oh.
Kumpleto na, tanim.
Ka, sa, sa gilid-gilid lang.
At binigyan kami ng saging ni, ng kuya ko.
Kuya niyo. Yan.
At May mani?
Ayan, laging may mani rito.
Nilagang mani?
Ayan, mga, mga tao, paborito yung mani dito. Kasi, ano to, ang daming manian, daming tanim na mani sa paligid dito. Sige, igib muna ako guys. Sige. O, di ba? Yan ang back.
Sukal.
<laughs> Masukan. Tapos yung sa banda doon, yun yung bukid. Open field yun. Ka-harvest lang ng palay doon. Maraming bayabas, ah, guyabano, mga bukuhan.
Guyabano.
Yan, maraming bukuhan sila gani rito.
Guyabano, kalamansi.
Alamansian.
Sukal.
Yan. Tapos isang araw, nag-harvest kami ng kamoting kahoy doon. Ang tawag sa kamoting kahoy dito ay karlubang.
Kaluba.
<laughs> Sige.
Kaluba, in the
Summer na summer, umuulan. Rain in April. Oo nga eh. Baka matutuwa yung mga halaman kasi maulan. Ayan. Buhay na buhay. Ito kami.
Summer na maulan.
<laughs> Yes! Dahil sa <laughs> climate change, here in summer pero bumabagyo.
Eh, ni
Only in MARINDUQUE.
oh, para kami nasa Baguio.
O, di ba?
Look, i ano mo alam mo yung manihan, oh, ang ganda.
Ayan o. Putik-putik. Ayan.
Oo, oo.
Ayan ang, o, di ba?
Oo. Oh, di ba?
Ayan. Plantation yun ni Gani ng mani.
Mm, plantation namin ng mani. Ah, sa kanila pala, sorry, hindi sa amin.
O, ayan, di ba?
Ayan ang plantation namin ng coke.
Ng coconut trees, yan, o, oh, ha?
Yun, mabababa, yun, oo.
Yun.
At yun ang aming sagingan.
O, mga sagingan. Lahat ng nakikita nyo yan.
Ay, hindi po sa amin.
<laughs> Ayan, pupunta kami sa mga pinsan ni Gani.
Gagala kami sa atin.
Taga pang <laughs> nine days ko na dito sa MARINDUQUE.
Walang sasakyan, walang ano-ano.
Canceled, unfortunately, canceled ang uh, barko dahil nga sumama ang panahon dahil kay Amang may bagyo po ngayon.
Cancel ang pasok. Cancel, kaya kami nagagala.
Kaya maggala na lang. Ayan o. Guys, rings dito. Ayan ang bukuhan. Ang ganda.
Ayun o, may taga.
Ayun! Oha, oha, oha. Caught on camera yan.
Get on camera. Ito, tinamaan ng kidlat kaya nangamatay.
Ah, yan guys. Oh.
Tinamaan niya ng kidlat, mga nyug namin.
Hmm. Sayang. Pero marami pa naman naka.
Actually, pangit na yun dati. Ang ganda nito, puro nyug.
Marami pa rin standing. Ayan yung bukiran. Ayun. Yung bukiran na yun. May bundok. Grabe.
Hanggang yan yung may mga tanim yun yung, yan yung lupang inaalagaan namin. Doon.
Sarap maggala sa ulan guys. Si Gani ay maputikan, ay madaanan ng palaka.
Mangunguha kami ng bayabas.
Ayan, <laughs> bayabas na naman.
Saluhin mo ah.
Ha? Sige, sige, sige.
Saluhin mo.
Oo.
Tabas.
Bayabas, oo. Yan, oh. Ayun, oh, ayun, oh.
<laughs> Di ba, ano ka ng balat lilinisin ko. Ito pwede pa ito.
Tayo pong bayabas, ano, sigahan ng bayabas. Magandang source of vitamin C, bayabas. Ayan, ang dami, dami po rito niya, nagkalat lang kung saan saan.
Dito marami yung mga baboy.
Ayan, oh. Ayan, may mga baboyan dito. Ang ganda ng baboy dito, guys, oh. Printed. Oh, <laughs> talagang marunong humarap sa camera.
Oh, smile.
<laughs> Smile, smile, guys.
Smile, baboy.
<laughs> Ito black na black, oh. Ay, black na black yung baboy, oh. Oh.
Native yun. Yan ay ano, may lahi yan.
Ha? Mga native. Ano ang ganda, oh. Oh.
Halika na, umuulan.
See? Oh.
Oh, nakita mo yung mga kapatid ko, sige lang dala basta pag konti.
Ayan, tingnan mo, guys. Ang ganda, oh.
Ang ganda, yun ang ganda ayo. Parang ano.
Ayan, may kalabaw pa.
Sana kinunan mo yun ay yung, yung halaman na yun, oh.
Ah, yung ano, kakawate yan, oh, guys. Yan yung uh, sakura ng Pilipinas.
Oo, ang ganda ng bulaklak.
<laughs> Cherry blossom. Pero yun po ay ano lang.
Ito ang plantation namin ng mani.
Ang dami, oh. Sobrang da.
Plantation ng mani.
Sobrang daming plantation ng mani dito.
Dito pa, oh.
Kaya hindi nawawala ng nilagang mani dito.
At pumunta ka sa mungguhan. Uy! Hindi na nagpa-birthday na dito.
Buhay pa siya man
Oo, twenty-one.
Buhay pa siya man
Nasa Manila na ako eh. Isang tao na iwanan yung barko.
Nayak siya kasi nayak din siya mo. Eh,
Oo.
ayaw ng
Hindi pa naggamit.
So yun, good morning guys. Uh, it's our day ten today. Ah, dito sa Marinduque. Um, today is April uh, thirteen. Uh, Thursday. Mabuti, uh, wala nang ulan. I mean, wala nang bagyo, pero maulan pa rin. Ayan. Pero di na ganun kalakas katulad kagabi. Okay na. Wala nang bagyo, wala na si Amang. Ah, salamat, salamat. Kagabi sobrang lakas ng ulan. Pero ngayon wala na. Ayan, ambon na lang.
May nakita akong agila. Ah. Wait lang. Ayun. Yung mag-inang baka. Hello. Ayan. At least na-experience ko yung tag-araw at tag-ulan. In just one week. Dahil pagkain dito. Pipitasin mo na sa gilid-gilid. So may malian. Sobrang tahimik. Maririnig mo lang huni ng ibon, tilaok ng manok. Ay, dito na pala. <laughs> Lampas na. Yung bahay ni Kuya Nio. Kulay orange or kulay dilaw. Tilaok ng manok. Huni ng ibon. Yan, narinig mo. Huni. Yung mga baka. Ito, tingnan nyo. Carabao grass dito. Ganda. Sa Manila, binibili yan. This is the provincial life. Sobrang peaceful. Nga pala ngayon ay uh, Huwebes. Bukas Biyernes. Bukas ang uwi namin sa Taytay. Sige. Tayo ay mag-iigib dito sa balon na square. <laughs> Yan. Ito yung source of water nila. Aside from rainwater. Ayan. Yan yung balon. Oops. Baka mahulog yung cellphone ko. Andito sila nag-iigib, guys. Ayan. Tara, mag-igib tayo. Ayan si ate. Ayan ang tubig. Sige. Ayan, sasalukin mo lang na gano'n. Ayan, gano'n. Tapos, hihilahin mo. Ito. Pagkahila, isasali mo dito. Okay. Puno na. Ay. Yung pang salo. <laughs> Init. Kahit makulimlim, mainit. Let's go. Pinigil.
Oops.